Ginsuguhan ginungan hi. Hay ma ang hilay makaya man kunti pa ko. Waray pa ko pa ko kay piso pa ko. Amo ginsugo ako nganhi. <laughs> Kay misa pa ako.
Salbahe nga ba? Kuan, padi.
Oo. Sos, kay ligo lang ito ba?
Okay.
Salbahe ko to padi. Pati tag-istorya salbahe diha.
Oy, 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 oy. Kay nga tanan, nga tanan nga tao.
Ay, eksakto man lot ito. Oo.
Nga tanan nga tao.
May kasalbahe.
Salbahe.
Salbahe. Kay
Ay, dire oy, sandak.
Dire naman ako salbahe.
kay kay damo nga klase ang salbahe. May salbahe nga kang kam- kamay premise, may salbahe liwat damo kalakalain. Di ba?
Na mag-away kita, pero magtangkay.
Ay, oh, tama ito. Ay, ay, pag kaway ko ini. Kaya ano kanuos?
Man.
Eh, kuang ganda, noos, para para kuan, ayad ang payong.
Nadamay, nadamay
Man.
Pero iba gud lang nangangawil ano.
Ay, eh, bala.
Wala nangangawil. Kaya nangangawil.
Napos nga kadto.
Ano tong klase ang nangawil nga pagka kinukurian na.
Pagpos nga maitom.
Na, no?
Ha?
Maitom pagpos nga.
Ang nangangawil ba?
Aw. Ay, kuha na to, amo lang trabaho to, pag pinangawil. Warat diba? So, diyan na, mangawil.
Aha.
Dito. Ba, kay nakadamo.
Uy.
Ba, naginanaram. Kay, kabalik na liyo tiya.
Tapos balik na liwat pagkabuwas. Kay damo, dako.
Kay, nakadamo man han sugad niyan pangawil. Ba, kinabuwasan.
Mhm.
Walang maaga ko na ako kay para makadamo.
Okay.
Maka, kuhida kitang bagadurod ako.
Maka-income good.
Ah,
Eh, nausto na lang.
naabot na yun alas 10.
Wala lang yap.
Alkuan han kawil. Pagkawaray man baga na ako bit. Ano ano daw kuno ini?
Ma tika magatikalain.
Kakulop kuno. Damo nak dako pinidini nga lugar. Yan na, adi maudto na waray.
Very good.
Ngalang na ron niya. Si Panlanay.
Tunod.
Tono.
Ano yan?
Nero, pagkuan, birhon niya, waray lagi. Ah, maninilip na ako nako.
Silip.
Sulutan silip.
Lurop.
Bit-bit ang pana, ngadto. Magito niya ikol.
Ano ka distansya?
Kay mga tul mga duhangan lakadangaw. Natampuyaw nga bato.
Mhm.
Paglurop niya, ang gawin na sugad dida.
Mhm.
Ang pao na sugad dida. Nga apike.
Okay, ap- apiki good. Oo.
Kuno ito hinti nga gada ko. Wala man kuno sisi badit paon. Ano kuno ito patay? Baga tubilon pagkapagsugad. Este mapasong along atiwan trangkaso yung makita. Trangkaso nga ako.
Trangkaso, yung maganda niya. No?
Kaya ito kuno paon wari kuno kaganahi pagsibat. Pagkita ko kuno nga.